Up, mga idol? Ako diri sa dalan, mga idol. Baktas-baktas na ko paingon dito sa agianan ng ako ang sundo, mga idol, kay paingon ako sa trabahoan. Na naman siguro, mao na siguro akong sundo. Binakog mao na to, mga idol. Di pa di ay. <clears throat> Trabaho na punta ni, mga idol. Diha klaro kayo atong naong diri kay may suga, na atubang sa suga klaro kayo, pero magtalikod sa suga ang kamera, mga idol, ay ngit-ngit gid siya kay wa man suga diri sa akong hulatanan, pero dito na may suga dito. Amo na siguro ni, mga idol. Di pa siguro mao, mga idol. Hayag mga yung suga kato kay di man gud hayag ang suga ato, mga idol. Di gud. Ang ako ang sundo na bus, ang iyang suga dili hayag kayo. Kato nato hayag man kayo dito mao. Di ba? Nana ko diri, mga idol, sa agianan sa ako ang sundo. <laughs> Sinsya na gid nyo kay ngit-ngit gid kayo, mga idol. Tapos mga taod-taod, maabot na to taod-taod, mga idol, kay mga 7:15 to 20 man ang sundo nako diri, mga idol, mao nang oras na moabot tong bus maagi dari. <clears throat> Dugay karon kay na may gisundo og mga alas 5 ba. Nang alas 5 ihatod pa niya. Ya, tapos mo balik pa gid siya. Ya. I-update ko lang mo, mga idol, pagka nana ko sa trabahoan, mga idol, makaabot na sa akong gitrabahoan. Mga idol, nakaabot na ko diri sa company na akong gitrabahoan, mga idol. Pero napakot sa taas karon. Huwag niya ako naog. <laughs> Magkape sa ta, mga idol. Tapos pan mara na akong panihapon ron, mga idol. Ay nako sa taas karon diri sa gawas sa mga ang kananan diri, mga idol, sa kantin. Yeah, relax sa ta kay na pa may oras. Tama-tama makapag kape o kaon sa pan, mga idol. <laughs> I-update na lang mo, mga idol, pagka break time na ko niya, mga idol, alas 2 sa kadlawon. Napita ta, mga idol. Kay taod-taod lang balik na sa trabaho, mga idol, kapisa para di ka tulugon niya. Dali ra kay isa ka oras na break time, mga idol. Human ako kape, mga idol. Sulod na ta, trabaho na po, mga idol. Siap, mga idol. Mayong buntag sa iyang mga tanan diya, mga idol. Nakauli na gyud ko sa wakas, mga idol. <laughs> Diya ko ni naog diya drop sa akong sundo, mga idol. Baktas-baktas ka paingon diri sa balay, mga idol. Pero dora man balay, mga idol. At tanaw ilang humay, mga idol. Oh, ginana nila, gihalay nila, mga idol, oh.
Oh, mana sila mag-harvest diya, mga idol, ilang ihalay. Ya. Napa na yung bunga, mga idol, gituwad na nila ang punuan na sa ibabaw, ang bunga na sa ubos. <laughs> Kaya nindot kay tanawon, oh. Bali tulo ka kuan na siya. Tulo ka halayan ba nila. Nanak ko diri sa portahan, mga idol. Sulod na ta, mga idol, sa balay. Oh. Pag napa kong anak isa, kuan pang portahan abri. Pero pag wala na mo sayo, ay sirado na gina, mga idol. Aron na ko diri sa sulod, mga idol, kay magluto pa kog sudan pangbaon ng anak nako. Ay na naman ko giluto, mga idol. Ay mo na lang to iyang baon ron kong adobo na akong chicken gahapon. Nag-adobo ko. Ay nagdungag ra itlog siguro ang ate may gibaon kay may itlog na rin nabilin. Ang wa eh, baon na ning adobo, wala hindi adobo day pod. Gamay na lang day. Hurot man akong adobo, mga idol, na daghan kay itong gahapon akong gilutong adobo. <laughs> Eh, mga idol, dire na ko to batong video. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Minana ko diri sa sulod sa balay. <laughs>